Sa Katoliko may mga aral wala sa Biblia, gaya ng misa, rosaryo, Eukarista, nobena. Wala sa Biblia lahat yan, hindi turo ni Kristo yan eh.
Ngayon, kung hindi to tatanggapin ng mga umaatake sa atin at ang gusto nila yung exact word ng rosary sa Bible, sundan din natin ang kanilang argumento. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Katulad ng mga ginagawa ng mga anti-Katoliko sa ating mga Katoliko ay hinahanapan tayo ng exact word or word for word mula sa Biblia bilang patotoo na tama at dapat paniwalaan ang ating sinasabi.
Ano pong pagkakaiba ng Katoliko at ng ang dating daan?
Alam mo kapatid, maraming pagkakaiba. Sa Katoliko may mga aral wala sa Biblia, gaya ng misa, rosaryo, Eukarista, nobena. Wala sa Biblia lahat yan, hindi turo ni Kristo yan eh.
Saan daw mababasa ang salitang rosaryo sa Biblia? The Latin for rosary would be rosarium, which means garden of roses. Yung mga panalangin natin kung tayo ay nananalangin ng Holy Rosary ay biblical po. Ang Our Father ay nasa Matthew chapter 6 verse 9. Ang Hail Mary Full of Grace naman ay nasa Luke chapter 1 verse 28. Yung Full of Grace na translation ay acceptable sa ating mga Bible scholars. Maging ang Protestant translator ng Aramaic in plain English ay ganito ang kanyang pagkakasalin sa Luke chapter 1 verse 28. And the angel entered to her and said to her, "Peace to thee, full of grace, our Lord is with thee, thou blessed among women." Yung makikita natin sa mga mysteries ay nasa Bible. Halimbawa, yung carrying of the cross at crucifixion na nasa Sorrowful Mysteries ay nasa Bible. Ngayon, kung hindi to tatanggapin ng mga umaatake sa atin at ang gusto nila yung exact word ng rosary sa Bible, sundan din natin ang kanilang argumento. Una, tayong lahat ay naniniwala sa Bible. Naniniwala din tayo na merong 27 books ang New Testament at naniniwala din tayo sa monotheism. Mababasa ba sa mga talata ng Bible ang word-for-word na monotheism? At mababasa ba sa mga talata ng Bible na 27 books ang New Testament? Kung ganon, dahil hindi, hindi na ba dapat itong paniwalaan pa? Pangalawa, kung word for word na lang ang sukatan at basehan ng katotohanan, saan din mababasa sa Biblia ang word for word ng salitang rapture?
Ang mga umaatake sa atin kasi ay mahilig sa rapture. Ngayon, saan po ba natin mababasa sa Biblia ang word for word ng rapture? Maliban dyan, yung mga founder ng ibang relihiyon, saan mababasa ang pangalan nila sa Biblia? Ang problema ngayon sa mga umaatake sa atin ay kapag gumamit tayo ng word for word at kapag ibinalik sa kanila ang kanilang estilo, nagagalit sila. Ang pagbabasa po ng Biblia ay ginagamitan ng common sense at higit sa lahat, isinasabuhay ito. Wala pong matinong scholar ng Bible maging sa mga panig ng mga Protestante ang gumagamit ng estilong ito dahil maging ang mga Protestanteng scholar ay itinuturing ito na fallacy. Sana po ay nakatulong sa inyo ang video na ito sa ating pag-aaral sa pananampalataya.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.